Ah. Pero.
Hi guys.
Ah. Kuya, kuya lang naman. Amerso.
Shout kila ano?
Ano ba kuya?
Shout kila Trilla.
Oh.
Guys.
Pupunta kami sa ano. Takpan niyo yung ano niyo. Okay.
Kuha mo nga kami.
Guys, kape muna tayo.
CV mo lang man, palaisipan man.
Okay.
Kaya mo itong ano kuya.
Baka mo naman, dami-dami mong hawak.
Dami-dami kong hawak ko eh.
Dami.
Ano ko ito mukha ko to? Lagyan mo na, ano ba? Bakit kaya ko
<clears throat> Panibagong vlog uli. Alam mo, sa panahon natin ngayon, grabe.
<laughs>
Sarap ng hangin. Kaso lang, may halong ashfall. Guys, nagkakaroon tayo ng ano.
Steven.
Kaso lang mas. Saan ba yung mask natin, kuya? Nahanap ko yung mask eh.
So guys, magpapaano nga pala ako guys.
Takpan mo yung ano.
Ha?
Takpan nyo yung ano nyo. Eh, grabe yung ano. Smog yan, smog glass.
Smugglers. Eh, bro, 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 bro.
Okay.
187, motherfucker.
Ang obligasyon ko araw-araw, magdilig sa halaman at saka ano, magpapakain ng mga isda guys. Siyempre tayo, fish lover tayo. Yung mga inaalagaan natin. Eh ngayon, dinala ko yung kape ko.
Galing ko lang bibingkal ko pa oh.
Oh guys, ayan. Yung mga isda ko, di ba? Masaya sila.
Sarap matulog dito ah.
Okay. Maganda ang tubig niya. Green water na. Ngayon ang bala ko, magpanibago ulit akong ano. Videoan niyo ko. Video na ko.
Ikaw nga ito eh.
Yan ang hawak mo.
Okay, okay.
Ay, patayin mo na yan.
Oo, Oo, ano. Eh, iba-vlog ko rin si, ano. Si, ano. Sige, okay guys. Okay, sige. Kakanta ko na ha. Guys, bali magpapakain ulit tayo ng ano, mga gapi natin.
Ang hangin talo.
Ayan. Sige guys ha. Kain lang muna tayo. Kawawa naman.
Yung masim na.
Kumuha siya ng mais. Okay. Okay. Bigyan mo ako kuya.
May gagamba ng antik dito eh.
Okay. Eh, Alam mo kahapon, may pumunta si Janjan Binaday. Bumili ako sa kanya ng dalawang strain na ano, guppies.
Hello? Hello? Kuya, sabi mo, ayoko, makakamo sa'yo.
Dating niya kahapon, mga hapon.
Top good yun eh.
Nakakuha ako dali ano, tatlong trio yun, dalawang strain na ano, dalawang trio na albino koi.
Yo, hello? Kuya, sabi sa
Tapos yung EFR. Bale, ano kasi, baro ko kasi guys na mag ano eh, magdagdag ko ng strain. Kasi may plano nga ako na doon ko ilalagay sa may tapat namin.
Hello? San Pedro? Sabi sa pera,
Yung ano, yung liga ko.
TV mo, texture. Texture, mother. Ay, ulit.
Baka mga kuya. Balak ko talaga magdagdag ng strain kasi ano, sayang kasi yung area eh. Balak ko kasing magparami ako ng ano. Yan kasi yung paborito kong strain ng isda, yung ano, yung albino koi. Saka EFR. Kaso napakahina lang. Masilan talaga ang klaseng anong klaseng isda guys kasi gawa ng ano na hindi siya totally ano katulad ng mga ganitong mga strain, talaga matitibay sa ano yan, matitibay sila, malakas ang resistensya nila yung mga ganyang isda. Lalo na yung ano, mosaic, saka yung mga Peter, kaya matitibay yan. Pero pag yung mga half moon, masisilan talaga ang klase na guppies yun. Kaya ang ginagawa ko, isi-spirit ko sila.
Nangyari dito, di.
Ang mangyari, magkakaroon tayo ng ano, balak ko nga rito, dito nga ako maglalagay ng ano eh.
Wala nang pechay, di.
Bibili ako ng black box. Yan. Dito ko sila ilalagay guys. Kahit dito lang siguro siya sa magilid na to. Yan, dito, dito, to. Yan, dito ko sila ilalagay. Ilira ko eh. Siguro mga, kahit mga apat na piraso lang siguro. Ayun ang balak ko. Para kahit pa paano may pang-go out ako. Eh, kasama ko yung mga anak ko. Yan.
Makulto nga pala kami, guys.
Eh, ano, maano kasi yung, ano ng, anong, ano, usok ng bulkan, buga, maabot dito sa amin. <coughs>
Uy, na-face reveal, si Mahiya.
Natutuwa naman ako dito sa mga aking alaga. Since bata pa talaga ako, mahilig talaga ako mag-alaga ng mga guppies. Yan. Dilig muna tayo. Kasi importante dito, ang mabubuhay, gusto ko talaga buhay, talaga ang malunggay.
Mahulog na.
Yan.
Nanay!
Eh, paano ko talaga rito? Marami kong balak, pero hindi pa masisitil yung mga ano eh, yung mga dapat gawin, tsaka yung mga materyales, halos kulang lahat. Oo. Inala ko na yung kape ko rito kasi doon, kasi sayang naman kasi oras.
Yung na.
Kaya mga gagabi na rin. Kaya ito, ina-update ko lang itong mga ginagawa ko rito. Yan. Total kanina, umulan naman at medyo basa na rin naman ng mga lupa rito. At hindi na rin mga pangdilig.
Wow, angas na.
Ito na rin yung stock water ko. Yan. Ito, pag ano, binabawasan ko rin ng tubig to. At dito na lang nilalaglag yun.
Ay, wala tayong
Kinakalat ko na lang doon. Tapos dinadagdagan ko ulit. Give-give lang. Ito kasi may butas kasi ito eh. Yan yung guys, nakikita niyo yung mga, ano, mga kaswabe. Yan. Natutuwa rin ako kasi unang-una, naisipan ko rin na lagyan ko rin ng isda. Total eh, baka mamaya mag ano eh, baka magkaroon ng mga itlog ng lamok dito at baka magkaroon pa ng mga kitikiti. Yan, natural lang yung mga dahon na yan, okay lang yan. Yan. Dito lang kami. Para nga namin ngayon, maglalaro sana yung mga anak ko ng badminton. Kaso lang eh, mahangin eh. Mahangin na. Medyo kumukulog na. Tara guys, uwi na tayo. Baka buti tayo ng kulog, dre. Tara. Guys, uwi muna kami. Bukas ulit. Kasi nakakatakot yung kulog eh. Siguro bababa. Lalabas na siguro kami mamaya. Pag wala ng ano. Baka biglang kumidlat dito ng malakas. Tara, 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 tara. Hangga.
So, magka-camping.
Dito kaya.
Yung sunod din, camping tayo dito, no?
Oo.
Picnic tayo, no? So, ang angas na eh. Humina na siya man.
Kahit na nga, oh.
Tara. Let's go. Babalik na lang tayo mamaya rito.
Babalik na tayo mamaya.
Okay. Yan. Oh, kanina, nawala ng ano, ng kuryente. Yung pala, nag-automatic shutdown pala yung metro namin guys. Kaya sinilip rin namin yung mga ano ron. Yung sa may likod na yan, yung metro. At nagpapasalamat ako kay Janjan kasi hinatid niya yung isda ko kahapon.
Big things. Di, sabi mo, di big things nga pala kaya.
Oo, hinatid niya yung isda ko kahapon.
Para buong gino.
Kaya, Nagkaroon kasi ng ano,
Susunod ng
Ano babalik pa, pala lang.
masaya rin ako kasi nakakuha ako sa kanyang stream. Mahirap kasi magharap ng stream ng ano eh, albino ko eh.
3, 2, 1, go.
Kagahapon dito siya kahapon. Ayan, gala-gala kami kahapon dito. So ngayon dito lang muna kami.
Sabi dito, eh.
Shout out ka pala kay ano, mga free will boys, mga tropang free will dyan. At mauwi na kami. Dito ako maglalagay ng ano guys. Oh.
Ano hindi matalbos ng kamote yan?
Buti maganda nga yung lupa sa kanila eh.
Kanino yun? Sino may-ari niyan?
Sila.
Ha?
Di si ano yata. Sa taas.
Melissa? Si Melissa?
Okay guys, tatapusin na lang yung video. Maraming salamat. Don't forget to subscribe my YouTube channel. Thank you.
Kaya? Sige. Hawakan mo, sir. Dito ang cellphone. O, ikaw ako na sa pinaka magbibideo ko eh.
Ano na? Mahulog ka nga dito. I-block lang guys. Bago pala galing. My time. Pwede ba pa? Okay guys. Half cook lang yun.